Hello guys, magandang tanghali po sa inyo lahat. Naway masuportahan niyo po ang aking YouTube channels na Tanayans. Ito yung kaibigan ko na walang sawang nagsumusuporta sa akin sa aking YouTube channels na Tanayans. Guys.
Hello, say hi again to all here. Good morning. Dito ako sa aking pong bodega para ayusin po dahil meron po kaming darating na Na deliver.
Oo. Yun oh.
So mamaya pa po ay di-display po namin yung ibang product Unilever po sa loob. So ito. Ito na po, dumating na po. Ito na po.
Ayan, ayan, ayan. Dumating na.
Ito na po yung ating pong mga kaibigan.
Ayan, dumating na. Oo, mga kaibigan.
Deliver ngayon.
Oo.
Asan na <laughs> yung ano natin?
Ayan.
Ito lang po, tayo inaayos lang po namin.
Oo. Ay, salansan.
Sana po, wag po kayo manawang mag-support sa YouTube channel ni Tanayans. Ano ba?
Ayan, Tanayans YouTubers.
Tanayans YouTubers.
Ayan.
Maraming maraming salamat po.
Okay, God bless you all. Thank you sa mga nanood po sa pag ano nyo sa akin. God bless.